Yan, mga idol, oh. Nilagang mais, aray ko, mainit ang singaw. Nilagang mais. Nagbili po ng mais yung aking asawa ay ano po ay nilabon niya ay dito sa uling, sa kalan po dito sa labas. Ay kasi pag gasol daw po ay baka maubos ang gasol, kaya dito niya nilabon sa uling. Maluluto na po yan mga idol. Tingnan ko nga. Ay, malambot na, luto na. Luto na nga. Luto na, aahonin ko na ito mga idol. Aahonin ko na yan. Sarap yan. Bagong puti na mais. Bagong puti yan mga idol. Kuluan pa nga.
Ano yung pinay?
Kakape na ako. Doon sa dati.
Oo, doon na lang.
Ayan na doon sila. Kukwentuhan sila doon.
Sino? Baka doon ka maupo.
Tulog pa. Tulog pa po ang aking mga anakis. Ayan o. Sabado ay kaya sila puro tulog pa mga idol.
Ang mahalaga.
Yung isa ko pong anak ay yung isa ko pong anak ay na ito, nagsiselfone na. Tingnan ko yung iba sa taas.
Nakakape na. Baka na tayo dito at ako magbili ng mga gamit ko.
Mga tulog pa rin doon sa taas. Mga tulog pa rin sila. Timpla ka ng kape, tayo magkakape na. Mm.
Pag-uwi
Ako'y nagugutom na.
Itong na nga. Ba't kaya nga nagdamit mo?
Mm. Oh, ayan oh, napakalambot na oh. Oh. Ah.
Hindi pa.
Ah, ano yan. Lalagay ko na po dito sa plato mga idol at kakainin po namin. Ayan oh. Sarap na rin mais. Ayan po.
Yan. Tapos ito, matataba, mahahaba pa. Ito na. Yan, ayos na po are. Almusalin namin ito mga idol. Ngayon. Ito po ang aming almusal ngayon mga idol. Oh. Yan, kape, galunggong, tapa, langgonisa, mais.
Sabi hindi naririnig. Sabi, kain na kayo ng mais. Eh, ano na tayo binigyan?
Sabi ko sa iyo, kain na tayo ng mais. Daming mais.
Ganyan talaga ito.
Nilalabon ko nga. Andun.
Sabi, hindi mo naman daw ako binigyan niya. Ay, ah,
Andun dami sa, nakalabon pa sa likod.
ang dami mais.
Oo.
Sabi ni Papa mo, kain na kayo ng mais.
Sinigaw ko na yan ah.
Mm-mm.
Oh, yung gusto ng mais. Gumising na at mag-aalmusal ng mais.
Sabi, bibili niya.
Yan. Ulianin ka na, natanda ka na, bata ka pa ha. Ayan naman kang bata ka. Uh, ayan po ang aming almusal ngayon mga idol. Ako naman po'y kakain muna. Opo. Good morning po sa ating lahat mga idol. Sarap ng kape ko.